Iba rin yun?
Ayan. Ma- mag, ma, ang ganda-ganda naman ng tunog ng ano nyo.
Iba ba yan? Eh, siyempre.
Sounds.
Yan yung mga paborito ni Konsehal Michael.
Oo. Ah.
Diba?
Oh, ang ganda naman.
Kapanahonan mo to eh. Ah.
Ayan, yung mga tugtog na ganyan eh, nakakabalik ng ano, balik tanaw eh.
Naalala ko yung nakaraan ko.
Oh.
Yan, okay lang ba?
Oh. Wow. Uy, nako! Yan! Yehey! Puta. Ako, putang ina.
Diba?
Yehey!
Aray, yung salamin ko.
Oh. Nako. Eh, anong ano yun eh, oh. Paano na ang dilim, pero parang sariwang-sariwa pa rin ang hangin.
Diba?
Ayun. Ayun, oh.
Paborito mo to, di ba?
Oo naman.
Eh, ito yung mga panahon na nagbibirot ka pa eh, no?
<laughs> Dati to, dati.
Dati yun, dati. Pero ngayon, hindi na.
Oo, hindi na, hindi na.
Nagbago na si Konsehal.
Oo, tsaka hindi na pwedeng ano eh.
Dati nagbibirot siya eh.
Mula nang naging konsehal, nagbago na.
<laughs> Arego. Ayaw mo.
Kamot mo nga ito. Malinaw din yung cellphone mo, no?
Ha?
Malinaw.
Labo na nga eh. Ah, di ba? May mga sounds na ganyan eh.
Ha?
Nakakabalik ano eh. Alaala.
Eh, wala tayong mga 1940 na kanta eh.
<laughs>
Ayaw mo, da-download ko pagka nandito ka, patutugtugin natin.
1940.
Oo, meron.
Arego. Ay, nako. Ayun.
1940.
Alam ka, ikaw ang pangarap ko. Tuwing ko yan di magbabago.
Kuya Will!
Oh. Ayan, Jomarlito.
Kuya Will!
Oh. Nararadyoan ka. Para may ano yata sa'yo na ano, tao. No.
Kung para sa'yo. Ayun. Imbis na uwi na ako para makapagluto ng ulam eh.
Oo, wala rin ako arte.
Napahinto ako rito sa mag-asawa na to. Narinig ko yung ano eh. Tugtuging o ano eh, umaano eh, nakaka-touch, nakaka ano ng ano, nakakabalik
Balik tanaw.
tanaw. <laughs> Balik, balik tanaw. Ay, nako. Ah. Ano oras kayo umano niya kanina? Kanina pa kayo naka, ano?
Kararating lang namin.
Ah. Ayan, antay pa rin po sila ng pasahero. Ayun.
Yun, oh.
Ayan, ayun oh. Ayun. Oh, tapos na yung kanta.
Oo, pwede na yan.
Oh, pwede na. Oh, eh, bye-bye kasi magluluto pa ako.
Bye-bye!
Ha?
Luto ko na, konti.
Oh, diyan na po kayo. Salamat, salamat.